Nakakagutom ah. Bili ka ng ano, butterscotch. Butterscotch ba tawag doon? Doon sa paborito mo, sir. Bili ka. Ha? <laughs> Utuin talaga yan eh. <laughs> Bumili nga eh. Gawin yung dalawa sa akin ha, butterscotch ha. Tsaka ano, kuha ka na rin ng ano, coke natin ha. Yo guys, kamusta naman kayo dyan? So, nandito ako sa may school therapy ni Pia at service na naman tayo. Ano ba gagawin ko? So, nakita nyo naman nung nakaraang video natin, naglinis tayo ng tindahan natin, tindahan namin, tindahan ng asawa ko pala. Naging problema doon, kaya naglinis dahil madumi na, tapos bukod doon, pinapasok siya ng daga, hindi ba? Kailangan kong lagyan siya ng flat sheet, tapos nakakita ako ng idea kung paano ilalagay yung flat sheet. So, eto siya, guys. Ayan siya guys, oh. Flat sheet yan, oh, yung yero na yan. Ayan. So, ganyan pala gagawin ko dyan guys. So, riribitan natin guys. Oh. Ayan. Iriribit natin. Ayan. Ganyan-ganyan mismo yung ilalagay natin sa tindahan natin. Kaya lang, color black, di ba? Color black yung ilalagay natin. Riribitan lang. Makapal din guys, oh, makapal. Ayan. Riribitan natin doon sa mga frame, doon sa mga brace. Tapos, aalambre natin. Kung pwede, ipako natin guys. Ako pala magpapako, hindi pala natin. Ako lang pala. Ayun yung asawa ko guys, oh. School si Pia eh. Inaantok pa siya hanggang ngayon. Ayun pa guys, oh. Naka-flat sheet din, oh. Oh. Ganyan yung gagawin ko. Kaya nga lang, mas maganda yung gagawin ko kasi ako gagawa eh. Hindi pwedeng hindi maganda yun, di ba? Sarap yan. Isa sa paborito namin guys. Ito, tuturo ko sa inyo. Yan. Sarap yan. Tapos ito, masarap to. Ito, masarap to. Ito pa guys. Ayan. Masasarap yung tinapay dito. Hindi muna kami bibili guys kasi busog kami. Kumain kami ng tuyo. Sausawan, suka, bawang, sili. Ay, nako guys. Ito asawa ko guys, oh. Nakakaway-kaway ito eh. Hindi naman sanay sa camera yan. Nakakagutom ah. Bili ka ng ano, butterscotch. Butterscotch ba tawag doon? Doon sa paborito mo, sir. Bili ka. Ha? <laughs> Utuin talaga yan eh. <laughs> Bumili nga eh. Gawin yung dalawa sa akin ha, butterscotch ha. Tsaka ano, kuha ka na rin ng ano, coke natin ha.
Kakakain lang namin, kakain na naman uli kami. Kaya mapapadali yung buhay namin eh. Alam nyo mga kaibigan, mga guys, mga maret pare, napakasarap kumain, nakaka-addict. No? Iisip-isipin mo, tawag dito, maglalaway ka, matatakam ka sa pagkain. Kahit anong pagkain, masarap, guys. Ma, dalawahin mo yung butterscotch at yung butterscotch ang masarap. Senyas ka. Ganun, ganun ang ganun ang ganun ang kamay. Pumormal ka, ma. Pumormal ka. Nasa labas tayo. Diyan ka na lang bumili ng coke. Magkano ginastos mo dyan?
60.
O, magkano coke?
12 lang isa no, 24 lang sa'yo.
O, 12. Ikaw na bumili. Ala,
Wala. Wala rin ako. Hindi ka naman nagbiyahe kahapon.
O, ano kung hindi ako nagbiyahe kahapon?
O, di mo lang akong bigay.
Oh.
Kaya mo lumakad
Ikaw na bumili. Makakain na tayo. Hindi pwedeng kainin yan ng walang coke.
Tayo naglulukan dito. Nagbayad ako ng therapy.
Oh.
Lakad ka ron. Bili ka ng coke.
Sige na, ikaw na bumili 24. Ah, bahala ka. Huwag na natin kainin yan kung ayaw mo. Coke na lang, eh, ayaw mo pong bumili. Sinervice na nga kita rito.
Sino pa? Wala, nakapambayad ng service.
Eh, Ako nga lang ang magse-service sa'yo rito.
Tama na, huwag ka na magsalita. Bayad na ako.